Before ko nag-travel, nag-adto sa mi ni Dos sa Honda Gensan para mapa-change oil o pa-check si Dos para kondisyon pud siya. Kini atong ruta na subayon. Start mi og travel ni Dos gikan sa Gensan mga 2:30 PM na. So medyo hapon na jud tawo nakahawa. Tapos ulan-ulan pa jud pag-abot sa Malungon. Pag-agi namo sa Talos naay na-aksidente na minivan. Ayo pod kay okay ra ang mga sakay. Minor injury lang. Maong mag-amping jud ta pirmi sa pag-drive. Amping ta para sa atong mga pamilya nga gahulat sa atoa. Pag-abot nako sa 7-Eleven Digos, nag-stop over sa ko kay para mangape. Para alive ba nya kumbate na pod. Nagpadayon na pod ta sa pagbiyahe, pag-abot og Davao, grabe ka kusog sa ulan. Nya mag 6 PM na pod. So nag-decide na lang ko na diri na lang ko mag-sleep over sa Matina, Davao City. Sa dihang nadugayan jud ko og mata, so mao tong mga 9 AM na mi nakabiyahe ni Dus. And nindot kaayo ang dalan og mga overlooking view. Pag-abot og Marilog, Davao City, kusog kaayo ang ulan. Okay raman unta kay pwede raman unta ko magpadayon kay naa man ko'y raincoat. Pero wala man ko gadali sa akong biyahe. Wala man oras na ginaapas. Maong nagsulod na lang ko diri sa Sansya. Sakto pod kay lami ilang mga coffee diri ba. Nya gihatagan pa ko og free ensaymada kay vlogger daw ko. <laughs> Karaa jud ning vlogger ta ba? Hatagan og free. Og makaagi mo diri sa Marilog, nya gusto mo mag-stop over, diri na mo sa Sansya. O di ba? <laughs> Paghinay na sa ulan, nagbiyahe dayon mi ni Luz paadto sa Arakan. Naa pod ko'y gusto adtuan nga nindot na resort didto para maging sulit pud akong biyahe.
Kuan gani ha. Resort katong nice spring atong naagoy nindot nga view. Diri ba to pana?
Sa ano sa nga
Ah, sa na to?
Kay na dire po kay naay kuan sa
Usa pa ka ato?
Kuan.
Ana, wala ka balo. <laughs>
Basta sa Arakan.
Okay, sige, sige. Wait lang ha. Dali lang.
Han! Abo ba?
Hi.
Hi, friend.
Hi, hi mga friend.
Unya, di jud ko pwede maghawa dayon dire. Kay si Baludong og Badaday gusto jud makakuha og sticker. <laughs> So, ari mo dong Bert, imuha dong Druger, imuha dong Jakol, oh, imuha Kuya Lito, og imuha Ate Banchang. Og nibalik jud si Kuya Lito, isa pa daw. <laughs> Og karon paadto na ta sa resort na gusto nako adtuan. Gaduha-duha na jud ko ani nga time ug mao ba jud ni ang dalan paadto didto. Pero wala na lang ko nagduha-duha kay basin maupat ba. <laughs> Og mao tong sakto kay nakita nako usab si Kuya Lito. Maayo kay gitudlo jud niya asa dapit moagi. Maong salamat kaayo, Kuya Lito, no. Mabuhay ka hanggang sa gusto mo. Nya pag-abot nako, gi-feel jud nako maayo ang fresh air. O grabe, makarelax jud kaayo ang ambience diri. Pero bitaw no, ma-feel jud nimo diri ang quiet and peaceful place para mag-relax. Sulit kaayo ang pagbiyahe paadto diri. Dili jud ka mahayan. Nindot kaayo ilang mga rooms kay naay mga pool og puhon balik ko diri mag-overnight jud ko ba. O ganahan mo mag-adto diri, i-PM ra ilang page, The Gwen's Uphill Resort.
Og nagpadayon na pud ta sa biyahe no, paadto na sa Arakan. Og gibati nako og kagutom kay alas 2 na sa hapon. Maong diri na lang ko nangita og makaunan.
Mga boss, asang na kaunan dre? Pagkaunan ba? Restaurant?
Dito sa terminal sa boss, may sabaw.
Dito boss? Thank you, thank you.
Pag human kaon, pahuway sa kadali, nya biyahe na pud. Og diri na nga mga dalan na agian nako kay medyo mingaw jud siya. Panagsa ra ka makasugat or makasabay nga gaagi dire. Tungod siguro sa bukid jud siya og delikado pud mga dalan kay guba-guba. Gamay sipyat sa lalom ka sa bangin jud puniton. Tapos prone pa jud siya sa landslide ba. Og naa ko'y gisabayan na multicab para pud makampante ko kay bisan basin maplatan ba. <laughs> Kung mapansin ninyo, sige ko tanaw sa taas kay gabantay-bantay ko ba, basin naay unggoy nga moambak sa kuha. <laughs> Pero bitaw, gabantay ko kay basin naay mga bato mahulog ba. Naa naman pod mga net ang uban kay gipangbutangan na nila. So good job kayo mga sir, ipadayon na ninyo. And nakampante na ko kayo pag-abot nako sa downhill na area. So palugsong na jud siya. Kay nindot kayo ang mga dalan unya ang mga view, nindot pud kayo. Tapos nindot pud kayo magbanking-banking. Pero wala na ko naghihimo kay basin mas slide pa lang ko, walay makatabang sa kuha. <laughs> Og nagpadayon gyapon ta sa pagbiyahe hangtod sa maabot sa lugar nga kung asa ko gipanganak. Diri sa bayan ng Pikit. So mao ni ang tulay pasulod sa Pikit. Ang tawag sa ilog diri kay Pulangi. Daghan pod ka makita diri nga galutaw-lutaw. Naay itats, patay na hayop ug patay na lawas. Maong bikayn jud og naa ka diri. Kung dili ka gusto maglutaw-lutaw pod. <laughs> Diri na ko mag-sleep over kay gimingaw ang mama sa akong mga igsuon sa kuha. So ana man jud na basta dili ka palangga ba. Mingaw mon jud. <laughs> Ugma na mi padayon og biyahe ni Dos, makitulog na lang sa mi diri. Salamat kay nakamata pa ko og magpadayon na pud ta sa atong biyahe. Og mao di ay ni ang public market sa Pikit. Mag-adto ko didto sa Yuki Peak, Aleosan para ma-experience usab ang mga view didto. Og naa ta diri pasulod sa Yuki Peak. So mao ni siya, welcome to Yuki Peak diri sa pasulod. Og ipalupad nato ang bubuyog para makita ning mga kanindot sa view diri og mga ga-date-date nga dili legal ba. <laughs> Makaibog man sila, date-date ra ba? Hi, na lang yun. Sana all na lang ko ana that time. Og ganahan mo mag-date-date nindot pud jud kayo diri. Dili pod lisod ang dalan, kaya ra bisan naka mag 10 wheelers mo. <laughs> Og karon pabalik na ta biyahe pauli sa GenSan. Og diri na ko nag-agi sa Kabacan to Buluan. Diri sa Buluan, slow down lang jud ta diri kay kung dili ka gusto ma-shoot diri uka. <laughs> Maong lisod jud kayo diri magbiyahe og gabi kay murag nahulugan og mga durian ang dalan ba, bangag-bangag. Pero so far katong pag-agi nako kay okay-okay na ang uban na dalan, hamis na ba. Unta mapadayon jud ang improvement sa dalan. Og nagpadayon ra jud og biyahe pauli sa GenSan, udto na pud kaayo og medyo init-init na pud siya ibiyahe. So ang ginatag Tacurong og Koronadal. Og habang gabiyahe ko paduol ng paduol sa GenSan, grabe akong pasalamat kay na-experience jud nako ning mga inganing travel. Kumbaga, in every kilometer na akong na maabot, daghan kayo mga mosulod na pwedeng maging memories.
Pinaagi sa mga nakita na mga nindot nga dalan og mga unforgettable jud nga mga view. Nga bisan og maabot ng panahon nga tigulang nako og dili na nako kaya magmotor og mga magbiyahe sa ingani kalayo, dili nako makalimtan ang mga moment nga na-experience nako sa kani nga travel. Og naabot na diri sa Gensan, nasa 546 km pud atong naabot. Salamat kayo ya Allah sa pag-guide sa travel nani nga nakabalik ko og safe nga walay aberya sa biyahe. Salamat kaayo. Hangtod diri na lang akong vlog, guys. Share lang.